Hello mga people! Ito nga po pala yung ilang mga kaganapan sa akin ngayong araw. Kanina nga pong umaga, ayan, for the video-video ako dyan para gumawa ng pang-post ko sa aking affiliate account. At ayan po, after lunch na nga po ito at matchy-matchy pa yung damit ko at yung eco bag at pupunta ako ng bayan at bibili ako ng mga ilang gagamitin namin sa bahay at pagkain para nga po sa paghahanda namin dahil sa bagyong Pepito. Bibili na nga rin ho ako kasi ng pagkain ng baboy dahil nga po ay noong nakaraang bagyong Kristine is nagkaubusan talaga. At sabi nga po sa balita, bukas ng hapon darating yung bagyong Pepito dito sa amin sa Bicol. Kaya talagang inutusan na ako ni Mama ngayong hapon na mamalengke para nga makabili ng pagkain namin at pati na rin pagkain ng mga alagang baboy. At saktong-sakto nga ho, pagkababa ko nga ho dito sa may riles, ayun, meron na po agad skate na dumating kaya makakasakay na po ako kaagad papuntang bayan. Halos nga po lahat ng bahay na nadadaanan ko ay meron ng pabigat sa kanila kanilang bahay at yung iba ay naglalagay pa lamang. Grabe po talaga yung paghahanda ng mga tao dito sa amin sa Bicol kasi nga po, tingnan nyo naman bukas ay may bagyo pero yung init ng panahon sobra-sobra. Syempre po dahil kadalasan kapag may bagyo, syempre naulan yan palagi, pero ngayon wala po talagang kaulan-ulan. Sabi nga po nila kapag ganito daw po kainit yung panahon tapos may parating na bagyo ay delikado nga daw po, kaya talagang sobra-sobra yung paghahanda ng mga tao sa amin dito. Tapos po nung nakaraang araw pa ay sobrang pula nga po ng langit, pati rin po yung ibon nagsisilabasan para pong lumilikas, napakadami nila. Pag mga ganoon daw po yung mga pangitain is napakadelikado daw, pero ako naniniwala pa rin ako sa Panginoon na andyan siya para gabayan tayong lahat. Kaya nga po pinagpe-pray ko na lang kay Lord na sana po matunaw na lang yung bagyo o kaya naman sa dagat na lang po bumagsak para nga po hindi na mas apektuhan yung mga taong nasa lupa. Pero hindi nga rin po natin masabi yung panahon, kaya keep safe everyone na lang talaga at mag-ingat din. Huwag kakalimutang manalangin sa Panginoon para nga po maging ligtas pa rin tayo. Ayun na nga po, bumaba na nga po kami dito kasi nga po talo kami nitong nakasalubong namin na isa pang skates dahil nga po yung kanyang karga is mga baybay. Mabigat po yan, kaya po kami ang bababa kung sino po yung makunti yung pasahero at konti yung dala is yun yung talo kapag may kasalubong na skate pa. Ito po yung sinasakyan namin dito. Yung iba po is ang tawag nila ay trolley. Dito po sa amin ay skate po yung tawag namin dito. Marami na nga rin po ako nakikita sa post ng municipality namin na pinag-i-evacuate na nila yung mga taong nasa bahain na lugar at napakadelikado talaga. Kahit maganda pa naman po yung panahon ay pinag-i-evacuate talaga nila para nga pag sumama na yung panahon is safe na po silang lahat at pati mga rescuer ay hindi na magkanda o gaga sa pag-rescue nga sa kanila kasi nga po yung mga rescuer ay binubuwis din nila yung kanilang mga buhay para nga po mai-rescue yung mga taong nangangailangan. Kaya nagpapasalamat po talaga ako dahil advance silang mag-action para nga po sa safety ng lahat. At ayun na nga mga people, nakarating na nga ako sa bayan at hindi na nga ako nakapag-video-video kasi nga po wala po akong kasama. Kaya ayan, ito na po yung mga oras na pauwi na ako. Alas kwatro na po yun ng hapon, oras na ng pagdaan ng train. At ayun nga pong dilaw at puting sako ay yun yung pagkain ng baboy na nabili ko. Napakabilis nga lang pong umalis nitong train na ito sa stasyon kasi nga po halos wala nga pong pasaherong sumakay at bumaba nga po. Dahil nga po suspended yung mga pasok sa school, pati na rin po yung mga trabaho sa government dito sa amin. Kaya naman ilan nga lang po yung pasahero niyang train na iyan.
At ayun na nga po, pinadaan nga lang po namin yung three nine at ipinatong na po ulit sa release yung aming sasakayan na skate para nga po makapag-antay pa po na mapuno ito bago nga po kami makaalis para nga po makauwi na. Kapag sampung tao na po yung pasahero ay maaari na pong umalis itong skates na to at ng mga oras nga po ito ay nag-aantay pa nga po kami ng iba pang pasahero para nga po makaalis na at twenty pesos po yung pamasahe nga po namin dito. At hindi nga po nagtagal ay dumating na yung mga pasahero kaya nakaalis na nga rin po kami dyan kaagad at nakauwi na nga rin po ako kaagad. Ayan po si mama, pagka-uwi ko dala ko yung Volcasin na pin- pinabili niya sa akin. Umakyat siya dyan sa bubong para nga po lagyan. Buti siya kayang-kaya niya umakyat dyan. Ako po kasi hindi, baka kasi masira lang yung bubong kasi nga po doble pa yung kilo ko o timbang ko kay mama. So that's only my day. Thank you for watching. Please support my YouTube channel po. Bye-bye!